So naa ta sa Fish Barracks ni Hiro Kawakami. Oh, ano yung Facebook. So, tanawa mo bossing, oh. So itorta niya sa iyang gamay nga lugar pero daghan kay aquarium diri wa.
<laughs> Ginagmay mo mga inato lang.
Oh, grabe king mga ano diri. Mga isda lahi-lahi, no? So bro, itormi ani imong mga unsay mo naa diri sa imong isdaan.
Aw. Sige.
So may mga naa ni bro, na imong
Kani mga kuan ni diri, flower horn. Wa pa lagi hinlo kay wa pa kalugar. Pero sagol-sagol ni flower horn ni diri tanan. Dayon,
Oh, yung mga flower no. Tara.
Pakayo mo kuan kay bago nag water change.
Oh.
Di pud maklaro kay hinlo.
Kini mga flower horn na diri. <laughs> So wala may nahinloan kina-admit pa sa gikan.
Diri flower horn gyapon ni pero kuan kani nag kuan man ni siya nagdaot kanira. Gina try na ko groom balik kay napasagdan man.
Ah, kini siya. Kini.
Oo.
Ah, mo ni. May groom nimo.
Oh. Two-tone man ni siya, yellow ug red. Wa palagi ni color balik eh. Ambot na unsa ni siya nagmahay. Kani naay muli diri gamay. Ito ra pud kabuok kay muray ni.
Daghan gid diri na imong mga muli.
Diri pod mga dagko na nga kuan pa ibalhinay pa.
Oh, mga flower horn gyapon dinhi oh. Kan kisig mo pa no.
Kani diri kuan fry pero di pod maklaro. Flower horn gyapon ni siya. Mga gagmay nga kuan.
So sa pa, wala pa kay
Diri naa gyapon diri sulod.
Oh, napa diri. Mini pet shop ni diri mga.
<laughs> Kay
Ah, kabosing, mga mini pet shop diri. Oh, mga beta.
Beta, Nga pangmasa.
Ah, pangmasa.
Ay, mga 45. Gusto mo mga sa inyong mga bata lang nga kuan. Na diri. Naapoy mga tetra, swordtail, goldfish. Apoy mga catfish diri. Kani diri mga tawag ani, blue polar.
Ah, naging isda diri pet shop na magyud ni.
<laughs> Diri wala pa sulod ni kay wala pa na to pero goldfish siguro ibutang diri pohon kani balhin man ni.
Flower horn niya.
Pel diri.
Daghan yung flower horn.
Diri dayon nay medyo nay mga planted.
Ah, si Ma'am di ay mga pa, mama ni Bro Jairo.
Akong tig kuan Kung wala ko.
Tig kuan ni siya tigbahog.
<laughs> Dire dayon na ako'y tsana dire pero di pa gagawas kay bago pa nabalhin.
Sada kay nga kuno kanang
Wala pa siya ni kuan.
mga pugi mga plants oh.
Oh, wa pa nang sudlan ng beta lagi kay wa pa yung mga dagko nga sa breeding. Dire wala pa po yung mga sul. Nay tsana dire katong golden cobra pero di maklaro akong gi takluban kay kusog kay mambak. Oh, giambak ah. Gali oh.
Ara.
Abig bahugan oh. Maldito kayo.
Dito kay ba?
Oh.
Grabe.
Dayon dire gi-convert na nako mga moss man ni pang terrarium.
Ah, terrarium ni.
Oh, nay mga pohon-pohon magbuhat terrarium dire ra ko mokuha og mga kuan.
Oh, terrarium mo. Mga nga ni aquascaping, pang aquascaping.
Oh.
Mga bioactive nga mga kuan enclosure pwede ra nimo gamit na to. Mga gikan ra po ni sa mga kabukiran.
<laughs> Ay. Ah, gikuha ra nimo na, wild na.
Oo.
Gikuha murag culture nimo.
Oh, dire ra na ko ginapadaghan. Kay lisod kay mangita dayon dire tas kuan Goldfish.
Pa, napa dito. Oh, napa diri, napa. Binyog humana, wala pa.
<laughs> Napa dire loyo.
Pa.
Kani maura gyud pud ni nay suga dire pero mo ning goldfish. Ah, bago pa kay nagtaga kong Kuning giapil ako Oh, grow out ni Migoy.
Ara. Ara oh. Mo na kay Amigoy no? Oo. Grow out ni Migoy ni.
Dayon kani nga tang kinatag ra pud ni kuan, Bro Nigel. Bro, shout out ug nangita mo og mga kuan pang aquarium needs naa dito sa Giftmate. I-PM lang ninyo si kuan Nigel Sia. Kani rin diri mga flower horn. Pang dire ya din. Nara diri dako ni ulo pero di maklaro. Dadayon mga kuan na to dire beta nga fry pero gamay na lang ni kay napasagdan lagi katong sa ospital ko. Kani mga flower horn gyapon pero na, way hinlo, maulaw tagpakita.
Oh, lagi mo. Obawa napasagdan kay ano.
Oo. Mga flower horn gyapon adara. Kani diri flower horn gyapon ni. Nay mga beta diri pero ano gamay na lang. Mga gipang jar na diri.
Imong koi pan dre.
Naay mga ang koi diri wala lay suga na timingan gyud nang ngitngitan.
Ah, naray Aray ang koi pan mga kabosing oh. Oh. Kumpleto ni dire oh.
<laughs>
Ah, yawa koy oh. Oh, ba? So unsay ginabahog ko na imo yung imong koi ba?
Ay, matik, alagang hupo.
Ah, oh kini mo kan.
Apil ni goldfish. Oo. Mga baboy kayo, hupo, klaro kayo, bago kayong gitagak hupo gyud na.
Ah, raw. So,
Nasagulan laglahi nga pellets para lahi-lahi ilang kaon.
Gikuha nimo. Oh.
Pero yung main hupo gyud mas daghan akong mix nga hupo.
O ko Pro A.
O siyempre katong Pro A diya. Matik awa. Karon may schedule ani siphon, gabig tae.
Habi tayo.
Everyday ko ga siphon kay ang Pro A makatabang siya sa digestion gyud.
Sabi mga tae ba.
Kalibanga gyud siya. Dayon didto pikas mo to ang mga una nga pan didto. Naa diri oh.
Okay. Wala pag ili diri mga kabosing.
<laughs>
Pa diri yang mga kakuan diri.
Diri mo iya.
Ara. Pa sulod-sulod tadi sok-sok.
<laughs> Diri nagya pa ni. Shrimp man ni diri ambot og buhi pa ba?
Ha.
Muli og gapi, sagol na ni gamay ra po'y sulod.
Ha, na kay mga DIY tank diri mo.
<laughs> Tubo ra ba?
Tubo ra.
<laughs> Diri mga koy gyapon ni diri. Mao gyapon.
Oh, na ba mga koy diri gyapon no.
Upo gyapon yung mga bahog ani.
Diri goldfish pero di ko maklaro. Nada yun mauli po na diri mga red eye og mga breeder nako sa ano, albino bristle nose pleco. Og diri nagsugod ang tanan nga ako nganong na inganyo ko isda-isda, pinakauna nga fish pan since 1998.
Ah, mo ni kini.
<laughs> Oh, kani nga fish pan. Diri tong shark na gibuhi sa una. Pero buslot na maguni siya munang wala na kay nako natiman. Kani dan ikaduha na nga fish pan, mga nakapundar halin sa mga buy and sell.
Grabe.
Og didto din tanan nagsugod. Didto na nga buang nag-isda.
Tama. Pura ni go isdaan ni diri ba?
Oh, nahimo na gyud nig isdaan, kulang og area pero sige rag palit sudlanan. Abi ninyo og isda ray mga anak. <laughs> Abi lang sudlanan.
Mga award ni bro.
Mga ginagmay, ginagmay lang nga award.
Awa. Sa mga kasagaran ni bro, mga beta ni.
Oh, beta gini tanan.
Ah, mga beta ni siya.
Oh. Kay sa koy wala pa ko sukad na certificate ra ura dawat sa koy before.
Sa una certificate. So halos sa beta, oh. Sa beta gini siya nagmamayagpag yung mga award ni. <laughs> It is no, ang sa Iligan. Yan.
Light face mo ni ang gayinon katong diha ba tag
Ah. Light base.
diha ra na mo nakuha.
Oh.
Kani din sa supporting na.
Be supporting player. Tsada nga po no. Pag diri bisag Oh, bisag asa na nang pamutang kay.
Kana dayon kay sa grow out. <laughs>
No?